It's a prank!
Yung mga small dyan. Apat yata yun.
Ay, small ang ulamin natin.
Unboxing, charot.
Huwag ka maingay.
Huwag ka naman. Nanabit ay.
Lalaki.
Karamihan lalaki. Walang bakla. Ay,
Isa pa, ma.
baka bukas lang siguro ang bakla.
Ay, may pain ako dyan.
Nanay.
Nakita ko nga. Lalaki din.
Pa,
Hindi tanggal.
Mama, akin na yung sipit.
pain na ano?
Pain, pain, painan.
Ay, ulam ka. Tanggal ang sipit.
Ano?
Ila, paabot nga ng sipit.
Ibigay ni Atoy. Ay, di daw siya makakatugpa kanina. Parang may amoy amoy. Ginawa ko, hinugasan ko ng isang hugas. Bin, binaluhan ko ng asin.
Ano ha?
Ay,
Sarap ng ulam.
hindi daw siya makakatugpa. At
Di na mo mga biyakos na ata siya.
inaantok daw siya. Nagbaya ko siya ta.
Nasa lubong siya.
Sino?
Sabi ko ba, pagpunta sa biyakosan.
Ay, siya.
Tumay ko na.
Natanggal.
Payat yan.
Ulam ka.
Yung mga small na matataba, di maidagdag sa dadalhin.
Hindi naman dadalhin.
Tinimbang na ni Papa.
Pinagbili ko na nga.
<laughs> Ni Mama pala.
It's a prank!
Tapos na.
Abay, di naman na daw siya mapunta.
<laughs>
Aroy.
Ipapadala na lang daw yung
Dali na, Ma.
ano, ay di, pinagbili ko. At hini, nanghihingi siya ng isang daan.
Tinimbang na kay Mang Ed.
Ubus na agad.
Ubos na baga.
Di ka nga papa napalpedihan.
Lalaki ulit.
Alisin yun, pa, yung payat na yan at lutuin na lang yan.
Ayun na, mm. Mamaya ako'y nag-aano.
Yung laki.
Eh, magkano kaya yan? Ay, babae!
Babae. Babae pala. Ay, sus na alig na.
Hindi ko makita ang siling yan. Ay, hindi ko maintindihan kung may siling, pero matigas. Yan.
Uy, ang sarap niyan! Sarap ng ulam.
Payat naman pala.
Mataba yan.
Taba yan.
Hindi, yung ano, yung natanggal ang sipit.
Matigas-tigas ang tapis. Payat yun.
Ayan na nga.
Ang dami huli ni Papa. Babae. Isa lang ang babae. Ayan. Lalaki din.
Yung babae na nagpulahan.
Mm.
Wala kasi nakita bakla.
Hmm. Hindi na yan.
Walang bakla. Puro lalaki at babae. Lalaki din. Ako naman, ma. Maliit. <laughs>
Small lang naman yan.
Ito, bakla.
Small? Hindi. Mali. Small lang yan. Ano ang sama? Small lang yan.
Iwanan na lang natin. Doon no, sa ano.
Ed, Mang Ed, Mang Ed.
Ito.
Small din yan.
Liit.
Nasaan na yung sipit ko?
Tingin.
Buwas pa.